Hello everyone! Good day, it's me again. I'm Sassy, and for today's video guys, magta-tarot reading na naman tayo. So, everyday mag-a-update tayo sa tarot reading natin and gano'n. Minsan pabago-bago din kasi ako ng mga binivid. So, kung gusto niyo rin yung ibang video ko, mag-comment kayo down below para alam ko at mapalawak pa natin yung mga information regarding sa mga ibang topics na ginagawa ko dito sa channel ko. Nga pala, highly, highly requested kasi ito ng nag-comment. So, sabi niya waiting daw siya sa reading for Gemini sa 2024 ng February. So, ngayon 2024 ng Feb, hulaan natin itong mga Gemini kung ano yung mga present energies nila sa February ngayong 2024. So, bago natin umpisan yung reading, nga pala, if you are not subscribed yet to my channel, please do subscribe para naman ma-update kayo lagi sa mga future videos ko. At isa pa, para na rin suportahan ako sa mga ginagawa ko. Siyempre, para mas ganahan akong gumawa ng mga videos, kailangan ko rin ng help ninyo guys. So, wait lang. <laughs> Nahulog ko yung mga braha. So, ayun, simulan na natin ang reading natin para sa mga Gemini ngayong sa Feb 2024. So, una sa lahat, titignan muna natin yung main energies ng mga Gemini sa Feb 2024. Nga pala, because this is a general reading, magpapaka-general ako as much as possible kasi gusto ko lahat makarelate, okay? Kung may mga personal problems kayo, hindi kasi ako nagagawa ng private reading eh. Dito lang talaga. So, pwede nyo naman i-comment, at least free, di ba? Kaysa yung private reading may mga bayad yung ganon. Sa akin, i-comment nyo na lang down below. Tapos, kung ano yung mga mapagdedesisyonan ko na pwede kong gawan ng video, ayun na lang yung gagawin natin. Ganon lang naman. Mas maganda yung ganon. Kasi at least, may access kayo. Tsaka, ang maganda doon, free siya. Okay. So, yun. Universe, ano yung mga present energy ng mga Gemini next month, February, ngayon 2024. So, universe, ano yung mga present energies nila? Okay? Wait lang. Madaming lumabas na cards. So, universe, ano yung mga present energy ng Gemini sa 2024 ng Feb? Ngayong 2024 Feb. Universe, ang daming lumalabas na braha. Ay, wait lang. So, universe, ano yung present energy ng mga Gemini? Okay, the Emperor. Ano pa, universe? The Emperor, the Hermit. Ano pa? Universe. Ano pa ang present energy? The Hermit and For Nine of Wands. Okay, so Gemini, ito yung present ninyong energy sa February ngayon 2024. Unang lumabas na card is the Emperor. So, dito kasi sa The Emperor card, parang nagiging ano kayo, gusto ninyong maayos yung mga pagdedesisyon ninyo, yung pagiging decision maker ninyo. Actually, yung energy ninyo dito is very fiery. Yung mga Gemini sa 2024 ng Feb, ngayon 2024, sa Feb, meron silang energy na something nagmamatigas sila, okay? Hindi ko alam kung paano. Para rin kasi sa sarili nilang pakinabang yun. So, hindi naman sa sobrang nagmamatigas, pero kailangan kasi nilang gawin yun. Okay? Kung magiging malambot sila, parang matatalo sila. Yun yung nakukuha kong energy dito para sa inyo mga Gemini. So, kung nangyayari na yun ngayon, malaki yung chance na yung energy nyong yan, makukuha nyo pa rin hanggang sa February. Yung energy ninyo na ano, na dapat kung ano yung, alam mo yun, yung parang bold kayo always. Lagi kayong confident sa mga decisions nyo. Alam mo yung feeling na you are taking always a risk kahit sa anumang bagay? So, yun ang nakikita kong energy nyong present sa February 2024. Wala kayong pakialam kahit gaano kahirap yung isang bagay, basta gusto ninyo, go lang kayo ng go. Maganda yun. And parang madami din kayong energies na gustong lumabas dito sa card. Feeling ko madami kayong gustong itry sa February talaga mga Gemini. Kasi ang daming lumalabas na baraha kanina, pero ito yung parang pinaka-okay sa akin na reading or na cards na lumabas. So yun, madami kayong gustong itry sa February mga Gemini. Kung hindi nyo pa nafe-feel yung mga yun, yung energy na yun ngayon, sa February, mafe-feel nyo yan. Ang dami nyo gustong gawin. Or may gusto kayong gawin and dahil nga gusto ninyo, walang makakapagpigil sa inyo. Yun yung nakikita kong energy ninyo. Kasi nga fiery kayo, bold kayo. Kumbaga, wala kasi akong maisip na parang magandang sabihin na definition nito sa Tagalog. Alam niyo yun, kung yung parang feeling na confident kayo sa sarili ninyo. So, kapag alam ninyong kaya niyo namang gawin yung isang bagay, ginagawa niyo talaga siya. And dito naman sa The Hermit, mapag-isa siya, pero may hawak siyang ilaw. Okay? Dito, nafe-feel ko na sa February 2024, kaya Kaya kayo naging bold, kaya kayo naging confident, kaya kayo nagmamatigas, na may gano'n na energy kasi yung nagmamatigas. Kaya kayo maging gano'n or kaya present yung energy niyong gano'n sa February kasi sa The Hermit, feeling ninyo mapag-isa kayo or feeling ninyo lagi kayong mag-isa sa February. Okey, ngayon 2024. Ewan ko kung pinipili ninyong maging mapag-isa or may mga hindi kayo makapalagayan ng loob na mga sa environment ninyo, circle of friends, family, or whatever. Pero malaki yung chance na lagi kayong mag-isa and I don't think na malungkot kayo dun kasi nga parang ginusto niyo din yun at some point. And tulad ng sabi ko, may dami kayong gustong gawing bagay. Okey? Madami kayong gustong gawing bagay. So, ayun. Madami kayong gustong gawing bagay and ang nakikita ko lang dito, okey lang sa inyo na maging mapag-isa kasi feeling ninyo, kayo lang kasi yung makakagawa ng mga bagay na gusto niyo at hindi niyo kailangan ng iba. So, yun yung nakikita kong energy, Gemini. Alam mo, sa totoo lang kapag nagre-reading ako sa mga Gemini, ang Gemini kasi may dalawang personality yan. Kaya nga siya, kung mapapansin niyo yung logo ng mga Gemini, 'di ba? Para siyang twin. Yes, kasi grabe makikita mo sa kanila na pabago-bago yung pag-iisip nila, yung personality nila, biglang magshi-shift, ganyan. Kaya yun, aware talaga ako sa ganitong ano ng Gemini. And ang present pa na energy ninyo mga Gemini sa 2024 is this Nine of Wands. Kung mapapansin nyo, isa lang yung kinuha ng lalaki. Ewan ko kung, ayan, nakikita nyo pala. So, dito kasi sa energy na to, parang feeling niya, yung kinuha niyang wand dito sa card is yun yung pinakamaganda. So, in real life, sasabihin ko sa inyo, akala kasi ninyo, sa February 2024, present tong energy sa inyo na akala nyo yung magiging decision nyo, yun na yung best. So, gagawin nyo na siya. Pero hindi nyo pa kino-consider yung iba. So, ang masasabi ko lang sa inyo mga Gemini sa February, take your time para mag-explore. Hindi yung agad-agad magdedesisyon kayo kasi sayang naman, di ba? Sayang yung effort ninyo kung agad-agad magdedesisyon kayo. Yun yung mga nakikita kong energy. Paki-clarify nga, universe, kung bakit lumabas tong unang card kay Gemini. Universe, paki-clarify itong si Emperor. Page of Wands. Ah, okay. Ah, okay. So, yun talaga. Clarify na ni Universe. Tama yung mga sinabi ko. Page of Wands, masyado kayong immature para mag-handle ng situation or para mamili ng career sa ngayon and pagdating hanggang Feb. So, ang kailangan nyo lang gawin is mag-try ng mag-try hanggat sa makita nyo kung ano yung talagang nababagay sa inyo na career. Pwede naman mag-change of career hanggat maaari. Tama yung sinasabi nila na hanggat nabubuhay ka, always may hope. Okay? So, wag kang mawala ng pag-asa. Yun lang naman yun. Tapos dito kasi nakikita ko na Tignan mo 'to sa Four of Cups, 'di ba? Naka-focus siya sa tatlong cups na malayo sa kanya pero binibigyan siya ng cup. So, ibig sabihin lang nun, yun nga, nagfo-focus kasi kayo sa wala kayo. Kumbaga, akala niyo kasi yung career na meron kayo ngayon or yung mga ginagawa niyo na meron kayo ngayon, hobby, is perfect na para sa inyo. Well, in fact, hindi siya nagwo-work and sinabi na nga yun dito. Okay? So, ang sinasabi pa dito is huwag kayong matakot mag-try ng other things kasi hindi naman masama mag-try. Yun lang yung nakikita kong ano dito, energy ninyo sa February 2024. So, highly requested din to para sa mga single na Gemini. Kung may karelasyon ka or may boyfriend, girlfriend ka, try natin pa rin i-connect yung magiging message ng tarot cards. And yun naman sa mga single, gano'n. Tingnan natin kung may mga, ano ba, mga mag-o-open ba na, ano ngayon, na opportunity pagdating sa love, ganyan. So, Universe, Gemini, ngayong 2024, February, ano ang kakalabasan ng kanilang love life? Universe, anong kakalabasan ng mga love life nila? Okay? Ano pa, Universe? Ano pa? Universe, anong kakalabasan nila? Universe, love life ng Gemini ngayong 2024. Okay, so una sa lahat, kung wala kang karelasyon, hindi ito yung magandang time para makipagrelasyon ka. Okay, kasi kapag pumasok ka sa isang relationship ngayon, Gemini, ngayong February 2024, ang mangyayari sa inyo is yung magiging karelasyon ninyo, kokontrolin kayo. Kumbaga, parang mafe-feel nyo na wala kayong sense of freedom and hindi talaga yun yung personality nyo kasi nga, ano, wala yun sa pagkatao ninyo. Ay, gusto nyo magkaroon ng freedom, ganyan. And yung mga magiging karelasyon nyo sa February 2024, kung may mag-o-open man na mga relationship opportunities, huwag nyo kaagad i-grab, okay? Pag-aralan nyo muna, it takes time. Kasi mas maganda yung ganun, yung at least kahit matagal, makikita mo talaga kung mag-work kayo or hindi. Yun yung ano, advice ng Braha pagdating sa love life nyo. Sa mga may karelasyon naman, nakikita ko dito na <laughs> na tinitake control kayo ng mga karelasyon ninyo, totoo. Nakikita ko dito sa cards na laging sila yung, alam mo yun, yung feeling na under ka sa kanila, sa karelasyon ninyo. Gemini, sa February 2024, ngayong 2024, kung hindi kayo under sa mga jowa ninyo ngayong January, sa February malaki yung chance na maging under-underan kayo. For some of you, nafe-feel ko din na yung ibang mga Gemini ngayong January na may karelasyon na at may mga asawa na under sila. Kumbaga, nakokontrol sila, namamanipulate sila ng mga ka-relationship nila. Yun yung nakikita ko dito.
Okay, so, hingi tayo ng advice para sa mga single gamit tong Whispers Oracle Tarot. Whispers of Love Oracle Tarot. Okay, so, Whispers of Love Oracle Tarot, ano ang maibibigay mong advice para sa mga single na Gemini ngayong 2024 go? Universe, ano ang maibibigay ninyong advice? Receive with love and appreciation. Gracious acceptance is a way to show love. Receive love and appreciation. Feeling ko dahil masyadong matigas kasi yung ano ninyo, yung personality ninyo dahil nga masyado kayong tigasin, parang paiba-iba yung personality ninyo. Minsan parang hindi kayo nare-read or nababasa ng mga taong nakapaligid sa inyo. Hindi nila alam yung intention ninyo. Um, mala iba kasi kayo ng ano, eh, ng pagsho-show ng love, mga Gemini, kasi nga yung nasa personality niyo yun na mag-iba-iba ng personality, gano'n. Alam mo yun? Ewan ko, hindi ko ma-explain, pero ang sinasabi kasi dito, ito ang lagi niyong tatandaan para sa mga single na Gemini. Kapag gusto ninyong ma-feel ng isang tao na gusto niyo sila, ang pinakamagandang gawin is ipakita niyo, kahit wag niyo nang sabihin. Alam mo, mas powerful kasi ang mga ano, ang body language kaysa sa words, okey? So, ipakita niyo. Yun yung nakukuha kong message na 'tong brahang 'to. And yun lang naman para sa mga Gemini, yun lang yung present energies ninyo na nakikita ko sa February. Nga pala, if you do like this video, please give it a thumbs up. Tapos mag-comment kayo down below kung ano yung mga naiisip ninyo or kung ano yung mga thoughts ninyo regarding this. Kung may mga suggested kayo na gustong ipagawang videos, mag-i-comment nyo down below para makita ko and kung magugustuhan ko, gagawin natin ng videos yan soon. Yun lang naman. So, basically, ang conclusion ko dito kay Gemini is madami talaga siyang gustong gawin eh, ngayon, sa February. Ang pinakamaganda lang dun is kailangan niya talagang piliin. Dapat hindi pa bago-bago yung mga ano, yung mga decisions niya, okay? Dapat consistent siya kung ano man yung gusto niyang gawin, dapat nag-stick siya dun, hindi yung pabago-bago, hindi niya iniiba-iba. Yun yung pinaka-message ng Gemini ngayon, sa Feb. Okay, sa Feb. Yun lang naman, maraming salamat sa pakikinig sa akin. Have a nice day.